Grabe, sobrang daming tao. Ito na ata ang pinakamalakas na collab ngayong taon. Rosmar, makala superstar ng dumagsa sa Diwata Paresan. Wow, grabe ang daming tao!
Rosmar.
At nagkita na nga sila Rosmar at Diwata.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Grabe, naghahabol sila. Punta tayo dun. Sobrang pawis na ako. Grabe. Grabe dito. Pila pala, no? Grabe. Ano kaya itong pinadala? Tingnan natin. Kuya, anong laman niyan, kuya? Ha? Ano yung laman pala? Pahingahan, container van. Ah, may lamesa. You know, ihawan nila. Hello, Nay. Tay. Good morning po. <laughs> Ay, ito po ba yung Siken? Siken? Ay, Siken. Hello po. Good morning.
Chicken station namin dito po.
Ano po pangalan nila, ma'am?
Nani
Nanay Nanet. Tsaka si Kuya. Kuya Gilbert. Tayo mga mababait na staff po. Very approachable. Oh. Talaga, ito pala yung area ng ano nila, lutuanan. Thank you po, Nay. Kuya. Ito yung uh, station ng kanilang kainan. Pares. Pares area. Tapos Diwata Pares Overload. Buti hindi rin pala tayo nagdala ng kotse. Kung magdadala kayo ng kotse mga paps, alam ko may parking area dito pero parang puno. So ngayon, kaya in-anticipate ko na baka ganun yung mangyari. Kaya na-joyride na lang ako. Kasi ito yung juice. Easy. Easy Pro. Ayan. Ito ba ba yung ano? Free? Free sir?
Yes po.
Ah, may, may available ba?
Ah, po, yes po sir, ah, uh, nag-refill lang po, pati kasi lang natin ng konti sir.
Ah, sige, sige. Mamaya balikan namin.
Okay po.
Ayan, Easy Pro mga paps.
Thank you po.
Ang uh, sponsor, tama po ba? Ni Diwata. <laughs> Okay, ang alam ko sponsor na rin yata ito ni ano eh, no, Rosmar.
Wala na Si Rosmar po.
Yun. Easy Pro. Balikan namin mga paps.
Okay po.
Mamaya. So ngayon, punta muna tayo doon sa station. Ganda ng Dutch. Oh, ito yung, ito yung pangarap ko na sasakyan eh. Grabe no. Akalain mo, dito ako dati una nag-vlog. Dito rin talaga itong, meron yatang sa Hiwaga itong ano na to eh, area. Dito ako natuto mag-vlog. Diyan oh, diyan oh. Diyan ako talaga nag-viral. Kasi ito pala yung sasakyan na binigay kay ano, kay Diwata. Ito pala yun oh. Pick up.
Grabe, sobrang daming tao. Hindi pa natin nakikita si Diwata, si Rosmar pa lang. Rosmar lang malakas. Grabe oh. So doon tayo sa unahan. Doon tayo, doon tayo. Grabe, tinan nyo mga paps, dinagsa talaga ang uh, collaboration ni Rosmar tsaka ni Diwata. Ito yung asawa ni Rosmar. Grabe, artista ba no? So, sobrang sobrang sikat nila, no? <laughs> Hello po.
Ah, naisip na yung asawa niya. Hindi, yung lalaki, babae yun, babae.
Grabe mga paps, talagang dinumog na. Kaya si Diwata hanapin natin. Diwata. Diwata mga paps. Grabe, daming tao. Malalapitan kaya natin si Diwata. Nasaan si Diwata? Ano Diwata? Nasaan si Diwata, sir? Ayun.
Nagtatrabaho kasi ako Diwata. Ano lang kunin.
Rosmar.
Pagkain namin.
Mas malaki pa swerte niyo sa amin. Pabira kayo.
Pagkain namin po yung tatay ko. Ate Rosmar, Ate Rosmar, idol kita. Ate Rosmar! Ate Rosmar!
Diwata oh. <laughs> Grabe, sobrang daming tao dito. Partida, hindi pa tayo nakakapila sa kainan mga paps ha. Titikman natin, i-rate natin. Ah, kaya panoorin nyo mga paps kung ano yung rate natin. No? Out of ten, maaaring seven, eight, or nine ba or ten. Depende, depende sa uh, malalasahan natin mga paps kung gaano kasarap yung Diwata Pares Overload na pinipilahan niya dito sa Diokno, Pasay. Excited na ako mag food vlog. Ngayon, na kino-cover lang muna natin yung pagkikita ni Rosmar tsaka ni Diwata dito sa Diwata Pares Overload. Ngayon, aalis na sila Rosmar kasama yung asawa niya.
At dahil nakurap ang aking video clips, narito ang ilang bahagi na binigay ni Rosmar kay Diwata. Brand new house and lot, one million cash, worth three hundred fifty na Saint Bernard dog plus lifetime supply ng pagkain, container van, soap and bleaching whip scrub, vape from Shift. Abangan din sa ating next vlog kung have o walay ang Pares Overload. Subscribe na din kayo mga paps!